Nagkalaglagan. Ano ba yan? Lalaglag.
Oh. Kunan mo rin ang pagkuha.
Lapit.
Kaya sa balde. Kuhanan mo rin ang pagkuha sa supot at paglagay sa balde, tapos ibalik mo sa akin dito ang ano lang.
Oops, teka. Ayusin mo. Nalaglagan na, nagkalaglagan na. Ayan na. Ayan na ulit si Kalbo.
Ano?
Okay na.
Tama na yan?
Yung banda doon, no? Wala na doon.
Dami pa.
Ayan, sige. Kunin mo. Kaya mo. Yan, pagkakaupo ni Kalbo. Si Lolo Kalbo. Umakyat ng santol, napagod, na upo. Ito yung nakuha niya. Yan. Ang mga nakuha. Yan. Pwede na ito.